Hello, continuation day 8. Mamalengke muna tayo. Ayan, oh. Karninas.
Puro karninas. Pang survival mode.
Karninas muna. Survival mode. I'm a survivor. I'm gonna make it.
Uy, uy, daddy, ano ginagawa mo?
Ah? Lulu. Ayan, nandito ako sa Lulu. Tinitingnan ko yung hand wash. Bibili ako na. Bumibili ako sa Lulu. Kaya ito, aking nilululo.
Visit.
Ano Lulu?
Guys, ang daming offer, oh.
Ang daming offer, puro basta dapat maglulu. Kaya maglulu na kayo. Dito sa UAE, maglulu na tayo lahat. Ano kasi yan? Maglulu tamong tanan.
Kapampangan?
<laughs> Hindi.
Ano?
Bisaya yun.
Ay, Bisaya ba yun? Paano?
Maglulu tamong tanan. <laughs> Lulu ah, ayun ah. Oo. Oh, <laughs>
Brand yan ng supermarket.
Brand yan ng grocery. Oo.
Orange?
Lasang orange. Dapat yung paano?
Mm.
Wow! Cool kid! Cool kid yan! Pati niya, ano yan? Naka-Chicago Bulls pa siya, no? Geng, geng, mga geng, geng! Pasko na dito, no? So, ano, may Christmas light na sila, oh.
Oo. Puro pang Christmas nga yung ano eh. Binibenta nila ngayon eh.
Binibenta.
Oo. Mahal na mahal din talaga nilang mga Kristiyano.
Kaya, ang tagal mo mamalengke, di ba ako? Wala pa nagbibigay sa akin ng pera dito.
Wala kang baso eh. Dapat sinuot mo yung salamin mo, daddy.
<laughs> Hindi lang. Bawal yun dito.
Bawal na ba?
Tsaka dapat mas madungis ako eh. Mas gwapo pa ako sa inihingi ako eh. <laughs> Tara, uwi na tayo.
Oo nga. Oo.
<laughs> Hello. Pasok ka, hindi mo yung ano, makakatakot. Sige nga, matapang ka. Ganito lang ilaw, kung magbukas doon. Sige nga, sige nga. Sige nga. Time check, 9:47. Merry Christmas! Kain muna tayo. Simple lang ng dinner namin ng asawa ko. You know, yung natirang adobo, payless, kanin, isang plato lang. Yeah, let's go. Eee, Calvento Files, ano, the movie, disturbing daw to eh. Anong oras na? Time check, 10:07. Tara na, asawa! Tara.
Dali lang na kanina ako sa tubig.
Time check. 4:32, asawa, tulog na ako. Bahala ka na dyan. Lalaro pa asawa ko, mga tol. Seryoso, seryoso eh.
<laughs> Mamatay na.
Ano standing? Ang lakas ah, Trishero ah. Putsara, Jason Lupit. Time check. 1:05. Bangon na, bangon na, bangon na, bangon na, bangon na. Work, work, work. Let's go. 1:53. Tara, maaga tayo. Just forget about the past and let's start a brand new start. No walls divide us now, so dry your tears in your eyes. Nothing can stop us now. I give you all I have, be my lady. <laughs> Time check, 1:54. Sabi sa inyo eh, ako na magmi-mission nito, nag-day off na ako lahat-lahat. Andiyan pa yung mga kalat ng cards, oh. No walls divide us. Ah, nagkape. Tapon natin. Pasok. Tapon natin sa basurahan. Tao ba? Ano mga tao? Let's go. Assalamualaikum, boss.
Before.
3:55. Hindi tayo late ngayon, pare. Ayos. Ano yan?
Tansya kami, tiya.
Tansyameter. Wala nang kutsa-kutsara, tol.
Wala na, pre. Kaya natin itong
Eh, nagpatimpla tayo kay paring G ng kape. Sabi ko, pare, pasuyo nga ako. Sabi, hindi ako magtimpla ng kape.
check natin. Kasi minsan may expire, binigay na expire eh.
Check. Expiry. Hindi yan. Safe yan, safe. <laughs> Sige, ayun ako. Kape.
Eh, dapat nakinabit mo kanina yung matangkad, pre. Hanggang dibdib lang si Ryan. Pag Ryan.
Kasi ang dami naman niyang gatas na yun. Dali lang.
Kukosta kasi ako. Pwede lang yan.
Pwede na yan. Oh, oh, oh,
Ate, hindi eh. Walang asukal to eh. Aray ko! Purot yung pwede.
Pururot, pururot. Eh, abuti na lang, pururot.
Di ba? Ito maghalo ng kape pag walang kutsara.
Meron yan kasi para dito.
Ito na lang kasi mas magkasarap pag may pula.
May gusto ko. <laughs>
Ito na lang. Tipid tips. <laughs> Ah. Lasa.
Nga natin.
Di ba? Sabi ko sa'yo eh.
Gago, sarap. Dol.
Oh, may bayad na yun next time ah.
Nagbula-bula pa, no?
10 dirham.
Okay, ito na mission ko. Mga paper bag, nag-gloves ako.
May sinanadi mo ngayon. May nakasira pala ng paa nito. Ayun, gulong ngayon, tornilyo, walang bolt nut. So, ginawa ko, pinagsama-sama ko yung ginagawa kasi ng basurahan itong mga trolling to. Pinagsama-sama ko dyan para yung next time na magtatapon dyan, makikita niya may basurahan dyan. Yun, kain daw tayo, sabi ni Kuya Rami, pakain siya, fish biryani, oh. Lalawi, lawi, <laughs> lawi, alalawi, alawi, alawi.
Lalawi, lalawi, alalawi, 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 lalawi, alalalalala, lalawi, lalalawi, lalalawi, lalawi.
Alalawi, alawi. Lalawi, alawi. Freebies ng electrolyte drink. Tikman nga natin, paano ba to? Kung buraot tayo. Kumuha tayong isa. Ayan, Buraot Gaming. Ah, vitamins to. Vitamins. Lagyan natin dyan. Paano ba to? Ayan. Uy! Buraot Gaming sa Life Pharmacy. Tikman nga natin to para dumami electrolytes natin. Ang kasarap eh. You can
Oh no.
It's good, bro.
chicken feet.
You eat chicken feet?
Hell no.
Why?
Chicken feet?
Yeah. Chinese delicacy this one, no? Chicken feet.
Let me see.
It's a chicken feet, bro.
It looks delicious. But
Yeah, it is, man, for sure.
No, there is a outer skin we're removing.
bro, I hate to eat something make me tired. I need easy food.
يا سلام يا سلام، يعني البراطه والسمبوسه اللي انت.
أيوة, like chew it and swallow it. That's it.
Out na kami. Anong oras na? Anong oras na?
Na,
Check mo nga.
ترتيب كروبة.
10:02.
ترتيب.
Ba? Himala. Nag-extend ka 2 minutes.
eh, yun nga.
Himala.
Oh, ano tayo eh?
Pare, mukhang papamisa tayo bukas ah. <laughs> Himalayan, bro.
Dumating ako 1:30.
Di ba?
Dapat 9:30.
Himala. Kaya nga eh. Pag-exit na tayo mga tol. Uwian na. 10:22, kakauwi lang natin. Bye tayo. How much, bro? This one. The bill. Okay, the bill now only lesser today, no? 1511 plus internet.
Internet 150, ah?
Oh, yes, how much all? Compute, no? 1661 my bill now. This is 17. Change, no? So ayun mga tol, pagdamutan ninyo ha, kung ano meron ako ito. Hot and spicy tuna 555. Hindi naman kasi kumakain ng manghang si Mrs. Tapos dalawang nilagang itlog. Tsaka kanin. Ayan, natapos ang ating day 8 ngayon. Nang napakasimple, wala namang special na nangyari.
Kwento ko lang sa inyo. At alam ko, may mangilan-ngilan sa inyo na naghahanap lagi dito sa ating daily vlog ng something na exciting. Pero ngayon pa lang po, papaalalahanan ko na kayo. Yung mapapanood po ninyo sa aking pagva-vlog, eh talagang paulit-ulit dahil ito po yung ginagawa ko sa araw-araw. Nakadalawang taon at magdadalawang buwan na po ako dito sa United Arab Emirates at ito po yung pang-araw-araw ko talaga na gusto ko lang ibahagi sa inyo. At marahil sa iba, makikita ninyong boring pero ganun talaga ang buhay, no? Para sa akin, tinanggap ko ang aking trabaho at minamahal ko dahil ito ang nakakatulong sa aking pagkatao ngayon. At kung di man ako makasuporta ngayon sa aking mga anak masyado, kaya ako nagsusumikap dito sa vlog na to at para masuportahan ninyo. Awang-awa rin ako sa sarili ko pero ano pa nga ba kaysa kaawaan ko sarili ko. Sabi ko, sisipagan ko na lang mag-vlog, may manood. Alhamdulillah, kung tinatawag nila sa Islam, no, sa mga kapatid natin Muslim. Kung wala, alhamdulillah pa rin. Thank you Lord pa rin. Ayun po, at ako'y humihingi ng paumanhin kung kayo ay nauumay sa aking paulit-ulit na routine dahil ang buhay po talaga para magkaroon ng consistency. Kaya po ako tumagal sa aming kumpanya. Ito yung araw-araw kong ginagawa. Pumapasok ng trabaho, hindi nagre-reklamo. Talagang pumapasok lang ng tuloy-tuloy, no? At nangangarap din ako magkaroon ng sa aking ikakatagumpay, pero ito pa lang ang meron ako. Kaya alhamdulillah kung anong meron ako, no? Thank you Lord kung anong meron ako sa kasalukuyan. At sana ganun din kayo, no? Hindi kayo masyadong nauumay sa inyong pang-araw-araw. Ganun talaga ang buhay, may araw-araw tayong ginagawa na paulit-ulit. Yan po ang cycle natin. At choice natin yan. Pwede naman natin baguhin. Pero handa ka ba to take the risk, no? Ang akin, masaya na ako kung anong meron ako at kampante ako sa aking ginagawa dahil namamaster ko siya ng paulit-ulit na. Ayan, kaya saludo ulit ako sa mga OFW na lumalaban sa buhay na araw-araw sila nagsusumikap sa paulit-ulit na bagay at hindi nagsasawa para makasuporta sa kanilang mga pamilya at sa kanilang mga minamahal sa buhay. Tayo talaga ang isa sa mga modernong bayani ng ating bansa. Unang-una, nakakapagbigay tayo ng karangalan sa ating bansa ng palihim dahil sa ating masipag na pag-uugali, mabait na pag-uugali at may malasakit sa ating mga employer. Ayan. Kaya wag na wag nyo sana rin dudungisan ang ating pangalan, no? Naway maging ehemplo tayo sa bawat kinakabilangan nating mga kumpanya. Diyan naman tayo nangunguna tayo mga Pilipino, mabait at matitinong empleyado. Kaya proud ako sa ating mga kapwa OFW. At dyan sa Pilipinas, sa mga nagsusumikap at nangangarap mag-abroad, ayan, nakikita nyo naman, marami din po akong kapalpakan na nagaganap dito sa bansang ito. At natututo ako paunti-unti at marami rin akong kinakaharap na problema na utang. O, dati po wala akong utang nung nasa Pilipinas ako. Ngayon nagkapatong-patong ang utang dahil nangarap ako at naghangad ako ng mga bagay na hindi ko naman pala kailangan. Kaya Dito sa journey ito, na natututo ako, sana habang kayo nanonood, natututo na rin kayo kung kayo nagbabalak mag-abroad at ano yung mga dapat yung iwasan. Ayan, di ko na papatagalin pa. Para syempre, alam ko naiinip na rin kayo. Ayan, shoutout na rin pala sa 5552 na baka ma-endorse ko. <laughs> Ma-endorse pa ito, no? Pero anyway, ito masarap to. Pantawid gutom, masarap at masustansyang pantawid gutom to. Tuna to eh. Diba? Gawang Pinoy. Ha? Nga pala, mahal to ha. Mamahalin to. Itong brand na to, mamahalin to dito sa UAE dahil imported. Ayun, so gusto ko nga palang pasalamatan muna lahat ng bumubuo ng ating Facebook page na nagbibigay sigla. Ito po kayo. Ayan. At pasensya na sa mga hindi ko na i-feature pero pinagsusumikapan ko po lagi na maisama kayo lagi at maging parte kayo ng aking video. At maraming maraming salamat sa mga nagko-comment. At pasensya na kung minsan nakakapag-like react lang ako at nagko-comment na maikli. Pero binabasa ko po yan lahat isa-isa. Maniwala po kayo sa akin. At nagbibigay kayo ng sustansya at inspirasyon sa aking pamumuhay. Ayun lang po, sa mga bago sa aking page, huwag kalimutan i-follow po. At sa aking YouTube channel, i-subscribe nyo na rin po ang aking YouTube channel. At syempre, huwag nyo na rin kakalimutan na ibahagi ang ating magandang kwento na simple lang sa pang-araw-araw ni Billy Jack Sanchez, you wanna know why, na Weedman ng Pilipinas sa inyong mga social media accounts. So eto na nga pala, dito na magtatapos. Don't hate, spread love and educate, and let love seize the day. See you on day 9. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you for watching.